May bagong game na pwedeng laruin sa Mobile Legends na hindi nakaka-stress, sabi ni Moonton. O diba, pati siya, alam niya nakaka-stress mag-M L. So ito ay tinetesting pa lang sa advanced server. At ito ay mabilisan game lang at ang angas ng mapa. So syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
So itry natin ang Brawling Beats na bagong pakulo ni Moonton at kung ito nga ba ay hindi nakaka-stress. Tigtatlong member lang ang kasali dito mga idol at sakto to sa mga trio goals. Dito sa picking ay halos katulad lang sa brawl na may dalawang hero na pwede mo piliin, pero kung hindi mo gusto ang nasa pagpipilian ay pwede ka gumamit ng dice para mapalitan ang hero, at kung wala kang dice ay pwedeng gumamit ng dias para magpalit ng random hero. Habang inihintay natin ang laban ay shoutout muna tayo. Wash out kay Reynan Dichos, Valencia Jericho, Ronald Nerves Urieta, Daniela Villa, D A. Lina, Gabe Gabuyo, at kay Eric Jamsiran. Sa mga gustong magpa-shoutout ay i-share mo lang ang video na to at mag-comment para maisama ko sa susunod na content. So ayun mga idol, ang angas ng mapa at maliit lang ito. Bawat hero ay hanggang level four lang at two thousand five hundred lang ang gold na pwede mong pambili ng items. So focus lang sa pag-collect ng Heart of the Planets na makikita sa gitna ng mapa. Makikita nyo dito na may lumabas na Heart of the Planet at nakuha ito ng kalaban at pagsasama-samahin ang nakuha nila na Heart of the Planet sa scoreboard. So kailangan nating makill si Alice at para lahat ng nakolekta niya na Heart of the Planet ay matanggal sa kanya at pwede natin itong makuha at mababawas ito sa score nila. Mas okay din na harasin sila para hindi makalapit sa gitna ng map para hindi sila makakolek ng items. So four minutes lang ang laban dito at talagang mabilisan. Kapag naman nakill ka dito ay saglit lang ay makakabalik ka na sa game.
I could not see anything.
So lamang sila dito at may two minutes pa para mabaligtad ang score.
Double kill.
Kailangan natin makill si Alice dahil pito ang hawak niyang item at para mabawas sa kanila at sa team namin mapunta ang score.
An enemy has been slain.
An ally has been slain. Ally has been slain. You have been slain.
I could not see anything but darkness.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Everybody has to start somewhere.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain.
Boxing is not a way to hurt somebody, but an order.
Launch attack!
So thirty seconds na lang ang timer pero lamang pa rin sila at kailangan na natin mag-freestyle.
The world is not to find
You have been slain. Ally has been slain.
darkness.
An enemy has been slain.
sixteen seconds na lang mga idol at lamang pa rin sila. Siyempre, content ko to at hindi ako papayag na matalo kami.
Boxing is not a way to.
Shut down.
Sa tingin mo idol, mas okay ba to sa brawl o mas nakaka-stress pa? Paki-comment naman sa comment section.